Chicharon lang yan, no? Saka cheap product, cheap price. Pasalamat nga siya, bibili ako eh, kasi favorite ko yan.
Sige ma'am, 10 pesos na lang po isa.
At last, natapos din yung meeting natin, ha? It was nice meeting with you, Angel. Grabe, hindi ko talaga ina-expect. Ay, wait lang. Excuse me. Kuya, bill out.
Ah, sige po, ma'am.
Yes, sis. Thank you for your interest sa business ko also.
Oo, and thank you din sa pag-accept sa investment ko, ha? Grabe, natapos na yung meeting natin, pero hindi talaga ako makaget over na business mo yung pinag-uusapan natin kasi sobrang successful na.
Actually nga, sis, nagulat nga ako na ikaw yung isa sa mag-i-invest ng negosyo namin. Kasi, di ba, dating classmate lang tayo. And now, business partners na. <laughs>
Kaya nga, kaya alam ko, sure ako hindi ko pagsisisihan 'tong pinag-investan ko. Saka, pero no offense ha, Angel, kasi before, yung business mo, ang liit-liit lang. Tapos, hindi siya ganun mapagkakatiwalaan kasi ang cheap ng products mo. Pero, grabe ah, nakaka-impress kasi ngayon nangunguna ka na sa market. Paano mo ginawa yun?
Siguro tamang pagmamanage lang, sis, and konting tiyaga.
Impressive.
Excuse ma'am, bili na po kayo. Chicharon.
Ay, ano yan? Saka, bakit ka dito nagtitinda? Pwede ka ba magtinda dito?
Opo ma'am, pinapasok kami ng owner dito para makapagtinda.
Sis, okay lang. Mababait talaga yung mga owner dito. Ano ba yan, kuya? Magkano yan?
Ano po, chicharon, mane, tsaka pulburon po. 20 pesos each. Bili na po kayo ma'am, wala pa kasi akong benta ngayong araw.
Sis, di ba chicharon favorite mo nung high school? I remember it nung high school tayo.
Sige, bibili ako, pero ibigay mo sa akin ng 10 piso.
Actually ma'am, 10 pesos lang dagdag ko dito ma'am. Pero sige ma'am, 50 na lang.
Ayoko. Gusto ko 10 pesos. Saka 10 din naman yung bibilhin ko eh. Bali, 100 yon. Oh. Ba't ganyan yung reaction mo? Ayaw mo?
Sis, ano ka ba? Kunin mo na ng 200. Look, sa 100 na binawas mo, malaking bagay na yon. Makakabili na sila ng ulam. Huwag mo nang burautin. Bigay mo na.
Ano ka ba? Chicharon lang yan, no? Saka cheap product, cheap price. Pasalamat nga siya, bibili ako eh, kasi favorite ko yan.
Sige ma'am, 10 pesos na lang po isa. Ang mahalaga ay makapagbenta ako kasi walang-wala talaga ang bumili sa akin ngayong araw eh.
Oh, you see? Saka dapat nagpapasalamat ka na lang na may bibili. Ah, eto, 100. Ilan na lang ba yan? Iwan mo na yan.
Sige mo lang po. Thank you po ma'am.
Sige.
Ah, ma'am, eto na po pala yung bill niyo.
No, ako na magbabayad niyan. Mayaman naman ako eh. Saka madami akong dalang cash. Isa pa-treat ko na rin sa'yo as your investor saka friend. Beto. Here, eto ah.
Ah, ma'am, may small bill lang po kayo. Ah, kaka-inventory lang kasi ng counter eh. Below 500 lang naman po yung bill niyo.
Nah, it's okay. Keep the change. Sa restaurant na lang yung sobra. 500 lang naman yan. Maliit na halaga.
Ah, ma'am, mawalang galang na po ah. Pero hindi naman po sa nangihimasok ng mga desisyon niyo. Kaya naman po palang magbigay ng malaking tip eh. Pero bakit niyo pa po binuraot yung vendor kanina?
Anong pakialam mo? Eh, pera ko yan.
Ah, wala nga po akong pakialam, ma'am. Pero kung isipin po natin, di ba, dapat sila yung binibigyan natin ng malaking tip. Kasi po ma'am, yung mga malalaking establishment, may mga sales naman po sila araw-araw. Pero yung street vendors na katulad kanina ni Kuya, sobrang tumal po ng negosyo nila, ma'am. Tsaka nakikipagsapalaran pa po sila sa mainit na panahon. Sana po ma'am, di niyo na lang po sila binuraot.
Tapos ka na? Kasi wala akong pakialam eh. Kaya pwede umalis ka na kasi nakakabwisit ka. Pakialamero. Bwisit. Sis, sorry ah. Hindi ko kasi alam bakit may mga ganyang tao. Pakialamero. Ano bang paki niya kung saan ko gastusin yung pera ko, di ba? Kung sinong bigyan ko ng malaking tip.
Sis, wala namang may pakialam. Ang problema lang is binuraot mo yung vendor tapos may pera ka naman palang pangbayad.
What? Excuse me, sumasang-ayon ka doon sa waiter?
Tama naman siya eh. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan mo gawin yon. For what? Para masabihan kang mayaman ka?
Oo. And wala akong nakikita masama doon.
Well then, I'm sorry because I changed my mind. Hindi na kita papayagan pang mag-invest sa business ko. Sorry.
Wait lang. Sis, may pera naman akong pang-invest ah. Saka sa negosyo mo aangat yung buhay ko.
Tinanong mo ako kanina kung paano ko nagawang maging successful sa buhay, di ba? Dahil yon sa mga clients ko na hindi barat magbayad. Alam mo sis, dapat malaman mo kung anong halaga ng bawat sentimong kinikita ng mga negosyante. Kasi kung hindi mo alam, hindi ka nababagay sa ganitong uri ng industriya. Malulugi ka lang. At ayaw kong malugi kasama ka. Excuse me.